Hi, welcome sa inyong lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Isang kapatid na minahal mo ng buong puso. Nasa huli pala, siya rin ang wawasak sa buong mundo mo. Paano kung ang taong pinagkatiwalaan mo ng lahat, ang sarili mong kapatid, ay siya palang dahilan kung bakit ka ibinilanggo at itinulak sa bangin ng pagkawasak? Bakit siya biglang naglaho? Sino ang mga taong nasa likod ng lahat na ito? At bakit may mga humahabol na armado na tila mas malalim pa ang sikreto kaysa sa inakala? Kapag narinig mo na ang rebelasyon sa dulo, magbabago ang tingin mo sa salitang pamilya. Kung gusto mong marinig ang buong kwento ng pagtataksil at malaman ang madilim na lihim na bumalot sa buhay ni Liza, panoorin mo ang video na to hanggang dulo. At huwag palampasin ang bawat saglit. At kung gusto mo pa ng mga ganitong kwento ng pagtataksil, misteryo, at emosyonal na kwento ng buhay Pilipino, mag-subscribe ka na ngayon. I-comment ang idea mo sa susunod na kwento. At sabay-sabay nating tuklasin ang mga lihim na pilit itinatago ng katahimikan. Pinagtaksilan ng kapatid, ang kwento ng pagkakanulo. In Filipino Tagalog, line breaked for audio narration. Hindi lahat ng ngiti ay totoo. Minsan, ang pinakamapait na pagtataksil ay nanggagaling pa mismo sa dugo mong kapatid. Tahimik ang gabi sa isang baryo sa Batangas. Ang malamlam na ilaw ng lampara ay kumikislap sa bintana ng isang lumang bahay na yari sa kahoy. Sa loob nito, naroon si Liza, ang panganay sa magkapatid. Masipag, maalaga, at punong-puno ng pangarap. Habang hawak ang isang lumang litrato ng kanilang yumaong ina, pumikit siya't marahang huminga. Ipinapangako ko, inay, alagaan ko si Marco. Si Marco, ang nakababatang kapatid na minahal niya higit pa sa sarili. Magkasama silang lumaki, magkasalo sa hirap, magkaramay sa bawat unos. Pero isang araw, nagsimula nang magbago si Marco. Lumalamig ang kanyang mga salita. At bihira nang umuwi. Liza, sambit ng matandang kapitbahay. Nakikita ko si Marco na palaging kasama ang mga bagong barkada, parang hindi maganda ang pinapasukan niya. Nag-alala si Liza. Hinintay niya si Marco ng gabing iyon. Tumunog ang lumang orasan, alas diyes ng gabi. Wala pa rin si Marco. Kinabukasan, natuklasan ni Liza na may nawawala sa baul. Ang lahat ng perang inipon niya, para sa lupang iniwan ng kanilang ama. Nanginginig ang kamay niya habang binubuksan ang isang lihim na sulat sa ilalim ng kutson ni Marco. Pasensya na ete, kailangan ko itong gawin. Pangarap ko rin mabuhay na marangya. Naglaho ang lakas ni Liza. Bumagsak siya sa sahig, luhang umiyak. Ngunit hindi pa rito nagtatapos ang lahat. Dumating ang pulis sa kanilang bahay. Ma'am, may kaso pong isinampa si Ginoong Salvador laban sa inyo. Pekeng dokumento raw ang ginamit ninyo sa lupa. Nakakamali kayo, sagot ni Liza, nanginginig. Si Marco ang humawak sa mga papeles. Pasensya na po, pero kayo po ang nakapangalan sa lahat. Bakit siya? Bakit siya ang sinisi sa kasalanang hindi naman niya ginawa? Habang ikinukulong siya pansamantala sa presinto bago iproseso ang kaso. Dumungaw sa bintana si Liza. At sa malayo, nakita niya si Marco, nakaitim na jacket, Sakay ng mamahaling kotse. May kasamang hindi kilalang babae. Nakatatawa habang hawak ang mamahaling relo na galing sa baul nila. Nagtagpo ang mga mata nila. Ngunit wala man lang bakas ng pagsisisi sa mga mata ni Marco. Sa halip, bahagya siyang ngumiti. Isang ngiting hindi mo mawari kung awa o tagumpay. Nagdilim ang paningin ni Liza. At sa loob ng kulungan, habang pinipilit alalahanin ang mga masasayang alaala nila ni Marco, unti-unti siyang nilamon ng tanong. Ano nga ba ang mali kong nagawa? Minahal ko lang siya bilang kapatid. Bakit niya ako pinili para ipagkanulo? Tumulo ang luha ni Liza habang yakap ang sarili sa malamig na selda. Sa bawat pintig ng puso niya, parang tinutusok siya ng mga alaala. Ang batang Marco na minsang umiyak sa gabi. At siya, laging handang yakapin ito hanggang sa makatulog. Mahal kita, et. Yan ang huling sinabi ni Marco bago siya nagnegatibo labing walong. Yan din ang huling beses na naramdaman ni Liza na may kapatid pa siyang totoo. Lumipas ang mga araw sa kulungan. Tahimik. Mabigat. Mabagal. Hanggang sa dumating ang abogado. May bagong ebidensya laban sa'yo. Isang testigo ang nagsabing ikaw ang nagutos na ipeke ang dokumento. Hindi ako yon. Sigaw ni Liza. Halos mawalan ng boses sa sakit. Ngunit ang testigo ay walang iba kundi si Marco. Siya mismo ang sumaksi laban sa et niyang minsan ng tumayong ina. Ipinakita sa kanya ang transcript. Si Liza po ang nagpumilit. Gusto niya pong angkinin ang lupa kahit hindi na amin na buo sa kanya. Bawat salita ni Marco, parang punyal na tumatarak sa dibdib ni Liza. Bakit mo to ginagawa, Marco? Pabulong niyang tanong habang pinipilit pigilan ang luha. Hanggang isang araw, lumapit sa kanya ang isang dating kaibigan ni Marco. Isang lalaking kilala sa baryo. Tahimik, ngunit matapang. Liza, hindi ko kayang panoorin kang magdusa para sa kasalanan ng kapatid mo. May dapat kang malaman. Kinabukasan, isiniksik ng lalaking iyon ang isang maliit na U S B sa kamay ng abogado ni Liza. Walang sulat. Walang salita. Tanging isang sulyap lang ng kumpirmasyon. At nang buksan ito ng abogado, isang video ang tumambad.
Kuha mula sa isang C C T V.
Isang gabi sa isang opisina ng registrar. Si Marco, kasama ang isang babaeng nakasuot na itim. Nagsusulat ng mga pekeng pirma. Tumatawa. Nagmamadali. May hawak na sobre ng pera. Sigurado ka bang hindi tayo mahuhuli? Tanong ng babae. Hindi. Lahat kay Liza papasok. Siya ang may pangalan. Siya ang tiwala ng pamilya. Ako, lilipad na pa Maynila bukas. Hindi na nila ako abutan. Sa puntong iyon, parang biglang bumalik ang hininga ni Liza. Ngunit sa halip na galit ang naramdaman niya, isang malalim na kirot ng katotohanan.
Hindi na niya kilala ang kapatid na minahal niya ng buo. Kinabukasan, dinulog ng abogado ang bagong ebidensya sa korte. Naglabasan ang mga tanong. Muling binuksan ang kaso. At habang uminit ang investigasyon, si Marco nagsimulang magtago. Naglahong parang bula. Walang mensahe. Walang paalam. Sa baryo, nagumpisa ng kumalat ang balita. Pinagtaksilan ng kapatid ang sarili niyang ate. At ngayon, siya na rin ang pinaghahanap ng batas. Sa gitna ng kaguluhan, bumalik si Liza sa kanilang lumang bahay. Tahimik. Abandonado. Doon sa lumang aparador, nakita niya ang laruan ni Marco. Isang lumang kotse na gawa sa kahoy. Dinampot niya ito. At sa gitna ng katahimikan ng gabi, binasag ng isang tanong ang kanyang isipan. Paano mo pa muling mamahalin ang isang taong giniba ang mundo mo? At sa labas ng bahay, isang anino ang dahan-dahang lumapit. May suot na sombrero. At sa kanyang bulsa, nagliwanag ang isang cellphone na may mensaheng. Nahanap na natin siya. Dahan-dahang lumapit ang anino sa lumang bahay. Tahimik ang bawat hakbang sa basang lupa. Tila ingat na ingat na huwag marinig. Sa loob, si Liza ay nakaupo pa rin sa sahig. Hawak ang laruan ni Marco. Nakatingin sa kawalan. Walang kaalam-alam na sa labas may mga matang nagmamasid. Pagkabukas ng pinto, isang malamig na hangin ang pumasok. Napalingon si Liza. Agad na bumuntong hininga. Isang lalaking hindi niya inaasahan. Matagal kitang hinanap, sabi ng lalaki. Ako si Agent de la Peña. Nasa amin na ang lahat ng impormasyon tungkol kay Marco. Kailangan namin ang iyong tulong. Napakunot ang noo ni Liza. Anong klaseng tulong? Hindi lang ito simpleng kaso ng falsification o estafa. Si Marco may koneksyon sa isang sindikato. Biglang napalunok si Liza. Sindikato? Ginamit niya ang pangalan mo para makapaghugas ng pera. Ang lupa. Gamit iyon para sa illegal transactions. At hindi lang ikaw ang biktima. May iba pa. At may mas malalim pa kaming nadiskubre. Tumayo si Liza. Pakiramdam niya ay muling gumuho ang sahig na kinatatayuan niya. Hindi ko na siya kilala. Hindi ko na alam kung sino siya ngayon. Gusto mo ba siya makita muli? Tanong ng agent. Tahimik si Liza. Matagal. Hanggang sa nagsalita siya. Gusto kong marinig mula sa kanya kung bakit niya ito nagawa. Binigay sa kanya ang isang papel. Coordinates. Isang lugar sa Zambales. May tao kami roon. Pero ikaw ang kailangan niyang makita. Ikaw ang kahinaan niya, sabi ng mga asset namin. At doon, doon siya lalabas. Habang sakay sa sasakyan patungong Zambales. Tahimik si Liza. Nakatingin sa bintana. Sa bawat aninong nadaraanan nila sa daan, parang mas lumalalim ang sugat sa puso niya. Hanggang sa marating nila ang isang lumang resort sa tabi ng dagat. Sarado, abandonado. Isang lalaki ang naghihintay sa lilim ng niyog. Nakatago ang mukha sa ilalim ng sombrero. Pero hindi maitatanggi ni Liza. Kilala niya ang tindig na iyon. Dahan-dahan siyang lumapit.
At pag-angat ng lalaki ng mukha niya, nagtama ang kanilang mga mata. Marco, bulong ni Liza. Halos mawalan ng hininga. Ngunit sa halip na luha ng pagsisisi, isang matalim na tingin ang bumungad sa kanya. Et, anong ginagawa mo rito? Bakit mo ito nagawa sa akin, Marco? Umalingawngaw ang tinig ni Liza. Sabay na hampas na alon sa dalampasigan. Ginawa ko lang ang kailangan kong gawin. Hindi mo kailangang sirain ako. Hindi mo alam ang lahat. Sumigaw si Marco. At kung alam mo lang kung sino ang mga taong totoo mong pinagkakatiwalaan. Naputol ang usapan nila. Nang biglang may pumutok na baril mula sa likuran. Nagkagulo ang paligid. May sumigaw. May sniper. Agad na itinulak ni Marco si Liza sa lupa. Nagpagulong sila sa buhangin, habang paputok ang mga bala mula sa di kilalang direksyon. At sa gitna ng putukan, habang nagtatakbuhan ang mga tauhan ng N B I, napatingin si Liza kay Marco. At sa mga mata ng kapatid niya, gayon lang niya muling nakita ang takot. Takot na tila may tinatakasan din siya. Takot na hindi lang dahil sa bala, kundi dahil sa isang mas malalim na sikreto na hindi pa niya sinasabi. Sa gitna ng kaguluhan, humihiyaw ang hangin. Humahagibis ang bawat putok ng baril. Pero sa pandinig ni Liza, isa lang ang naririnig niya. Ang tibok ng puso niyang matagal nang sinugatan ng pagtataksil. Marco, sigaw niya habang nakadapa sa buhangin. Sabihin mo sa akin ang totoo. Huminga ng malalim si Marco. Pumaling ang bahagya. At tumitig sa kanya habang nakayuko. Totoo. Ginamit ko ang pangalan mo. Totoo. Ako ang gumawa ng lahat. Pero eh, hindi lang ako ang may kasalanan. Napakunot ang noo ni Liza. Anong ibig mong sabihin? May pumasok na lalaking armado, isa sa mga tauhan ni Marco. Duguan. Boss, trap two. Hindi lang tayo ang target dito. Napalingon si Marco sa gubat sa likod. May paparating na sasakyan, mga itim na van. Hindi ito sa gobyerno. Hindi rin sa pulis. Si Salvador. Bulong ni Marco. Siya ang totoong utak nito. Ginamit niya rin ako tulad ng paggamit ko sa'yo. Ang kaibahan lang, eh. Ikaw, sinaktan ko. Siya, papatayin ako. Bago pa man makasagot si Liza, isang granada ang inihagis sa gitna ng buhangin. Tumalsik ang alikabok. Nagtakbuhan ang mga tao. At sa kalituhan, hinawakan ni Marco ang kamay ni Liza. Patawarin mo ako. Hindi ko na maibabalik ang dati. Pero kung may pag-asa pa, handa akong ibuwis ang buhay ko para protektahan ka. Pinilit siyang hilain ni Marco papalayo, papunta sa isang likurang daanan ng resort. Ngunit pagliko nila, naroon ang lalaking tinatawag niyang Salvador. Matangkad, maayos, hawak ang baril, at may ngiting malamig sa labi. Et mo ba yan? Sabi ni Salvador kay Marco. Sayang, maganda pa naman. Pero tapos ng laro. Itinutok niya ang baril kay Liza. Hindi siya kasama sa usapan, sigaw ni Marco. Sabay harang sa harapan ni Liza. Hindi na to usapan, Marco.
Panahon na para managot ka. Liza, nanginginig. Hawak ang laruan ni Marco na nakuha pa rin niya sa kanyang bulsa. Marco, bulong niya. Huwag mong hayaang matapos 'to ng ganito. At sa mga sumunod na segundo, isang putok ang umalingawngaw. Isa lang. Isa lang ang bumaril. Isa lang ang bumagsak. Pagbagsak ng katawan sa buhangin. Muling bumalik ang katahimikan. Ang alon ay bumalik sa kanyang normal na galaw. Ang araw, unti-unting lumulubog. Si Liza, nakaluhod. Hawak ang duguang katawan ni Marco. At sa huling hininga ng kapatid niya, isang pabulong na tinig ang lumabas sa labi nito. Salamat. At kahit sa huli tinanggap mo pa rin ako. Lumapat ang ulo niya sa balikat ni Liza. At dahan-dahang pumikit. Sa di kalayuan, ang mga van ay nagsimulang umatras. Ang mga tauhan ng sindikato, nangambang lumaban matapos mamatay ang kanilang leader. At si Liza, naiwan sa dalampasigan. Nakayakap sa kapatid na minsang naging dahilan ng kanyang pagkawasak. At ngayon, naging sakripisyo para sa kanyang kalayaan. Sa kanyang kamay, hawak pa rin ang lumang laruan ng kotse. Basag, duguan. Ngunit totoo. Dahil sa mundong puno ng kasinungalingan, iyon lang ang natitirang alaala ng isang kapatid na minsan ding minahal siya ng buo. Sa mga sumunod na araw, tuluyang lumantad ang katotohanan. Sa tulong ng ebidensya mula sa pinangyarihan at testimonya ng ilang dating kasamahan ni Marco, nabunyag ang lawak ng sindikatong kinasangkutan niya. Si Salvador, isang negosyanteng iginagalang sa lipunan, inilantad bilang utak ng operasyon. Nahuli, at ngayon ay humaharap sa kasong plunder, money laundering at pagpatay. Ngunit para kay Liza, hindi sapat ang hustisya ng korte para mapunan ang nawalang kapatid. Sa paglilibing kay Marco, simple lang ang seremonya. Tahimik. Walang kamera. Walang mga politiko. Tanging si Liza, ang ilang lumang kaibigan, at ang mga batang tinulungan ni Marco sa lihim sa isang outreach, na hindi nalaman ni Liza noong una. Habang ibinababa ang kabaong sa lupa, dahan-dahang lumuhod si Liza. Isinilid niya sa kahon ang lumang laruan na kotse. Basag, luma, ngunit punong-puno ng alaala. Maraming nasira, Marco. Bulong niya habang tumutulo ang luha. Pero sa huli, pinili mong itama ang mali. Tumayo si Liza. Sa likod niya, may paparating na araw. Mainit, maliwanag, at puno ng bagong simula. Hindi madali ang magpatawad, lalo na sa sugat na galing sa sariling dugo. Pero sa bawat hakbang niya palayo sa puntod ng kapatid, dala niya ang isang leksyon na kailanman ay hindi niya makakalimutan. Ang tunay na kapatid, hindi perpekto. Pero sa huli, kaya pa ring bumalik sa liwanag. Mula sa pinakamadilim na pagkakamali, sa katahimikan ng huling eksena, umihip ang hangin. At sa dulo ng damuhan, isang batang lalaki ang naglalaro ng laruan. Gawa sa kahoy, parang noong unang panahon. At sa mata ni Liza, nagpaalala ito ng pag-asa. Pag-asa na kahit anong pait ng kahapon, may bukas na kayang magsimulang muli.